Yun, magandang gabi mga idol. Magandang tanghali. Uh, magandang umaga sa lahat ng nanood ngayon. Asam tato be?
Jollibee.
Jollibee. Dito Jollibee mo eh.
Sindos ra sa sindos.
Ah, Sindos.
Yes.
Sa Sindos ra.
Sindos lechon manok ba?
Sindos.
Ayun nga mga idol, may bagong open dun. Mga idol. Bali, sahod ngayon be. Sahod ba namin. So, itreat ko muna yung pamilya ko, mga idol, no? Para may bagong kainan kasi yun. Gusto ni Missus Madiri lang pakita ma kay dili man kalat kay ta diha, wala wala man gud may ano madol lagayan ng mga damit ba. Ah. Punta kami sa ano.
<laughs>
Hmm, sahod day. So, ah, ngayon ko ulit i-treat yung pamilya ko mga idol kahit hindi sa Jollibee.
Hmm.
Ano Jollibee ba? Sa Jollibee nga mahal kayo, way lami.
Wa ko kibaw.
Ah, dito kami sa Sin Sindoy.
Sindo man sindos lechon manok. Wa dahil.
Oh, Sindo Lechon Manok, bagong open po 'yan.
Mm.
Nandun lang sa kanto ng ano, eskina dun sa Nosi.
Ano say? Mm.
So, let's go, mga idol. Pamilya ko pupunta dun, mga idol. Let's go, samahan nyo kami.
Bye-bye.
Ano?
Mamaya ulit, Madol.
Bye.
Oh, maya ulit.
Mamaya ulit.
Let's go mga idolins. Ah. Uh, Ara pita ma?
Pinera naman kay siga kayo ba?
Ha?
Dapit sa right side.
Sindo?
Oh, dira.
Ah, kane?
Kana. Hayag kaayo ang kanta. Yan mga idol ah.
Ay, pila man. Okay. Eh, video ma. Pila mga idol, oh. Daming tao nagpila, oh.
Oh. Eh. Ano daw pila isa nandito na isa. Ah, Sindos lechon manok ang liempo. Ah, maglinya ta.
Daghang tao mga idol, maraming tao. Ay, kali pila dito ma. Ulitin eh ma.
Ika kitang duha.
Ay mga idol, oh, bagong open to dito. Sindos. Ah, Sindos.
Lechon manok ang liempo.
Sindos, Lechon Manok, and Limpo. Ah, may noon. Tilaw taan ni mga idol.
Kita man ikaw may mapili.
Ay, dito lang kami manihapon mga idol. Ay, lechon manok raday na ma.
Lechon ang lim.
Ay, ang buhok mga idol, gipahakan. Ano mo ka nagpatupi, Jas?
Batas ko na lang.
Gipahakan.
Di man ka exam.
Kinsa may nagtupi yan at pa pahakan na? Ano yan? Anong wala mo kapatupi?
Kapit na graduation na yung pictorial na, di ba?
Pwede man.
Ah, mga idol, oh. Murag si... Murag si... <laughs> Ah, si Bibi ma. Aw. Boss. Ano ka diya, boss? Mag-what's up, boss? Kay, pila man, boss.
Jollibee ko no siya.
Ha?
Naglala. Jollibee daw. Jollibee. Gusto nila.
Jollibee, uy, lami. Eh, nagka... Ano, gusto ko na isabaw ko, ma.
May sabaw na ada kung sabaw sa.
Ang gani, di lang ta, abi. Litson manok ato, abi. Ganajo mo atong pride nga, kuan man to.
Bisa ta ba?
Na, gamay na lang
Sam, pilahi Sam, kay mo. Puli lang ko, Sam. Sige na. Pilahi ba?
Ako ako rin pila. Dali diri ha.
Ah. Ito tayo, mga idol, be. Ipakita natin yung ulam nila. No. Ay, wala may sabaw mo. Ay, fried ra jud. Hmm.
Lechon manok ba dito pa?
Ah, litson manok lang aglimpo, mga idol.
Naman. Sabaw.
Ayan, mga idol, oh. Wala nang kumakain.
Mantika di ay sabaw.
Hmm?
Mantika di ay.
Akala namin sabaw, mantika pala ng fried, oh.
Ay, kaldero mo.
Ano kaya yung nasa ilaman ng kaldero, no? Kinalan mo pila yun? Lami siguro dire, ma.
Ha?
Lami ni dire. Lami.
So, try ganit ta. Na, pwede liempo pa. Liempo, two ninety.
Panchacho.
Mga idol, dito na lang kami. Unsa na siya, boss? Boss, unsa na sa kaldero? Ay, kan ano, abay kog sabaw. Kinalan mo pila o mo kuha og litson? Pil. Okay ra? Oo. Isa lang. Oo. Ayan, order kami ng liempo, mga idol, tsaka manok. Ay, limpo. Makita. Ha? Lechon manok, three hundred two ninety. Tara. Bayarin ko naman. Oo, tsaka liempo.
Oh, hina sa taba.
Ah, panginaw, sige, panginaw. Ha? O, rice food. Mag-order, ma. Sige, panginaw. Pareho, safeguard, oh.
Dito, dito kami sa Daplin mga idol. Ansa man na di na ta makuha na na just diri ra ta just oh. Diri just oh. So yun na nga mga idol, mag-order pa sa ni Missus Mamaya na lang ulit mga idol ha.
Tagduha daw.
Ha? Ayan mga idol yung order namin, oh. Liempo tsaka fried. Diri na lang ko. Eh, sus na pag asis asis sa sus ko. Limoncito ba? Limoncito. Mga idol, dito kami kakain. Ang daming kumain ng mga idol, mga estudyante mga idol. Masarap kaya to dito. Subukan natin, no.
Uy, limon.
Dito ko lang lalagay yung camera, oh. Oh, soft drinks. Aba. Sahod kasi ngayon namin tatlo mga idol. Kaya uh, treat ko muna yung mga anak ko, pamilya ko. Kasi matagal na namin hindi nagawa to, mga idol, no. Tas medyo may malaki-laki.
Nakakaiglimpo.
Mm.
Ay, thank you kay Papa, guys. Thank you kay Papa.
Ito, ang limpo mo, ha? Tagpila man ni ma?
two ninety.
Ah, pag, pag, kuan mo, sus.
Dire buta.
Oh, oh, soft drinks. Mga idol, dito kami kakain ngayon.
Adobo na. Mga ko ma.
Ito ang ulam namin mga idol.
Hmm?
Ayan.
Kamay lang kami mga idol.
Mm, kamay lang parang kinamot ba? Limpo mga idol, oh. Mura man gyapon baboy.
Hmm?
Hmm, sarap. Um, okay lang.
Kaya eh.
Hmm?
Fried lang sila no.
Hmm?
Fried lang sila.
Yung gipilahan nila mga idol, yung fried pala. Tikman natin yung lechon nila mga idol. Hmm, parang lechon din. Idol. Parang lechon din. Yung ano lang nila kanin parang basa.
Masarap din yung lechon belly mga idol, parang lechon belly. Yung belly nila. <laughs>
Kumpanya.
Ano, ano lang nila mga idol, limpo, lechon manok, tsaka fried chicken. Wala na iba.
Ano lang, saan mo?
Mga idol, mamaya na ulit mga idol ah. Tapos na kami kumain. So yun na nga mga idol, nandito na kami sa bahay. Pasensya na mga idol. Eh, oh, hirap doon kasi malayo ang kamera ba sa mga bata. Tas ano, busog ka?
Oo.
Oh, no, sunod din na ta mag-Jollibee Jollibee kay mahal ang Jollibee. Mm. So yun na mga idol, update pala mga idol oh. Ayan oh, may ano na pala yung C R mga idol. Nasa sama? Nag-C R? Oh, nag-C R. Be, sarado sa, be. Oh, ayan mga idol oh. Nakakabit na ni Idol Sidik mga idol oh. Ang ano, ang pultahan sa C R mga idol. So hindi yun niya nakita sa mga vlog-vlog natin, natin dati, di ba? So ayun, pinakita ko ngayon. Tapos mga idol, tapos dyan, ay ito, mamili si Missus nito mga idol oh. Oh, bago. Oh, higaan. Bu bukara nak kina biranak bira bira lagi. Na, oh, pakita sa mga idol. Oh, dito kami tutulog mga idol oh. Ito yung tulugan namin. Ah, diri di mama. Oh, di ba? Ah. Ah, di ba? Diri sa sa tunga ma. Para hayag. Oh, di ba? Oh, kuna kuha pa tong uban ma.
Ang kano ikaw?
Oh, di ba? May bago kami. Maganda to. Ano siya mga, mga idol, makapal siya. Makapal, oh, ayun oh.
Nini.
Mm. Nan, bago yan. Ay, ay, nagapil lang kapilsil. Ha?
Apil man nagpalit na.
I, ha? Ah, apil na. Ay, ayan na nga mga idol. May bagong nabili si Missus oh. Oh, kaya bago. Okay. Thank you kay Missus At binilhan kami ng bagong unan na walang punda.
Oh, thank you po papang. Ay, punda oy.
Anay punda na?
Oh, palit dito.
Ah, may noon. Be?
Ay, lisura ba na eh?
Kunting anak, kunting anak tabang eh, mama nak. Tabang eh ba? Ayan.
Yes.
Pila ni kabuok ma? Pila na kabuok?
Ay, one take one ni kape.
Ay, buy one take one na. Tag pila man eh?
Ano ba? Natanan.
Tuunan.
Oh, bagong unan mga idol oh, kutson. Oh, parang foam. Oh, ano ba to? Oh, basta unan.
Ano ni? Mandawi.
Nani ta nagkulor ma?
Hmm.
Ha?
Mandawi po, buy one take one.
Mandawi foam. Oh, mga idol, sikat yan, Mandawi.
Unya na ba?
Mandawi foam. Ayan.
Kami pinigda.
Ah, mo na iyang punda.
Hmm, palit ko po siya nila.
Ah, imong gipalit.
Isod lang, no.
Abi dili na sa pakapin.
Dili. Isod lang.
Ah, isulod sige. Isulod. Ayan mga idol, bago na kami higaan. Siyempre, dito lang kami higa sa semento mga idol. Okay lang naman siya mga idol. Mainit pa no? Ito ba, mainit?
Hindi.
Ayan, bago oh. Unta, dili puti imong gipalit ma. Inani ra ba?
Lain.
Kay ang laway, maglaway-laway mga bata mga idol. Mm.
Usa.
Oh, di ba? Oh, nice oh. <laughs> Mm, may bago na
Wow.
Nasa mo pang blue ato pang blue
kaming unan. Ha?
Ako ano Ako ano?
ato ah.
Mm.
Ako ano.
Oh, di ba? Apat lang ma?
Oh, sunod na pud ng <laughs> sunod na pud tong kuan. Lang Justin.
Mm. Yan, may bagong una na kami mga idol.
Ma, man ma. Ma, sa man ma.
Ayos. Ayos, ayos, ayos. Oh. Dito na kami natutulog talaga mga idol. Kahit na wala pang, basta o kahit open na siya kasi mas ano dito mga idol, mas maluwag ba.
Oh. Oh.
Doon sikipan kami doon mga idol.
Sus, anong nice man oh.
Hmm? Nice na kayo? Ata, magabae.
Kumpi. Ma, ako na. Ano man
Hmm.
Oh, kana ipasud.
Ma, shout out sa tamabi. Ipasud sa ni, ipasud.
Ang si bag nak be. Ade pa papi oh.
Ma.
Unsa man na? Unsa pud na?
Cover sa foam. Tong foam na to ba?
Ma.
Ah, katong foam na to.
Yes, yes, yes.
Isod ya.
Di ay cover ay.
Ah, cover lagi.
Ikaw ano, ma?
Ah, okay. Ayan, may nabili na si Missus mga idol. So, thank you kay Missus kasi bumili talaga siya. Kay excited siya mga idol.
<laughs>
Dito matutulog. Ito.
Thank you pud pang.
Hmm.
Ah.
So, ayan na nga mga idol. Shout out tayo mga idol. Ano? Parang hindi na kami nagsha-shout out. Idol, sige mo, shout out tayo.
Bag na ko. Asa yung cellphone pang?
Bag, akong i-charge to eh.
Ang bag na ko.
Mga idol, shout out tayo. Teka lang, maglista siguro ka mga kay loading man diri lapit. Hindi kasi abot masyado yung wifi namin dito mga idol sa bagong ano mga idol, tirahan natin. No, kasi andun yung sa ano mga idol, kubo ng kalapate. Ito aming may foam man kami mga idol. May foam kami. I, ha?
four percent naman lang ko din. four percent.
Maglista na lang ma, maglista. Teka mga idol, mama, teka lang mga idol, shout out tayo mga idol, maglista lang kami mga idol ha.
Hey. Nakita ko?
Isuga. Um. So ayan na nga mga idol, bale nakahiga lang kami mga idol ha. <laughs> Nagilista si Missus Ako lang siya, ibasa ma.
Ako di ka kabasa oy.
Hmm, Bobby mama, di na juga basa.
Ako nang gikuan gi, ako rin mobasa ani.
<laughs> Sara tayo mga idol, no?
Naong agi dali.
Before namin, uy, una, ulitin ko mga idol, maraming salamat sa lahat ng sumisilip-silip sa uh, aming video-video, no? Sa pagkain namin dun at kinakat-kat ko lang dun kasi ano, maraming maingay dun.
Hmm.
Uh, hindi natin maintindihan, tsaka malayo ang camera.
Mm.
Tsaka putol-putol. So pinasilip lang namin ba na kumain na ano ko yung mga anak ko dun sa labas, no? Ah, uh, ano ba yan? Ah, sa labas ba? No, na matagal namin nagawa ulit yun.
Mm. Oh, kada sahod na yun. <laughs>
Hindi man.
<laughs> So ayun na nga mga idol, bali basta maraming salamat sa inyong lahat, sa lahat ng silent viewers, sa mga solid namin dyan.
Salamat mga idol.
Thank you talaga mga idol, no. Uh, so sige, uh, shout out muna tayo mga idol.
Okay, unang-una kay G M Villanueva at kay Ning Villanueva.
Shout out.
Shout out.
Shout out dol, shout out dol.
Kay Reggie Boy Baraka,
Shout out.
Shout out dol.
kay Raquel Rojas, kay Calaras Official,
Shout out.
Shout out.
Shout out.
Melvin,
Shout out.
Shout out.
oh, Dogcat Lovers, Maria
Uy. Sige, sige. Shout out.
Shout out.
Rosila Luro,
Shout out.
Shout out.
R G Baynusa, Ghost Oracle, Cheryl
Shout shout out.
Shout out.
Saldo, G.
Shout out.
Mark Kalibay, Vincent Maritan, kay John Ray Sumatra, kay
Shout out dol. Shout out dol ah.
Shout out.
Rodrigo Adorna, kay Ronnie Magsalang, kay Noel Lampasa, kay John Sabangan, kay Anels Mix
Maraming salamat dol. Salamat. Salamat. Salamat.
Salamat.
T V, kay Jem Hover,
Ikaw po na, salamat. Salamat.
Salamat.
kay R G Ortiz,
Salamat kayo.
Salamat.
Untog, <laughs>
<laughs>
Mister Free T V.
Teka, teka. Teka ma.
Salamat.
Salamat dol.
Ay, saan mo na ala.
Salamat jud kayo dol.
Kay Rolando
Shout out.
Oh,
Sakdalan.
Shout out.
salamat. Salamat na.
Oh, kay Renante Malahos.
Salamat.
Salamat.
Kay Missus Dan Mix Vlog. Ah, nag-comment
Salamat kayo, Missus
Salamat.
pa, Missus Dan.
Dan. Salamat.
Kay Erwin Rapanot.
Ay, binuang nang imo, dol.
Oh, salamat.
Dol, makuha dyan siya si Erwin Rapanot. Ganyan talaga ang apelyido mo. Ah, Salvacion Emmanuel.
Sige na, ma. Shout out.
Shout, shout out.
Kay Freddy Ignacio, kay Roel
Shout out.
Shout out.
Borda, Romel Borda, kay Jarel Campanier, kay Gutye,
Shout out.
Shout out.
uh, Ja, Rajalid Campa, di ko kabasa, Campaner Gutierrez Senior, kay Rene de la Cruz de la Torre, ka Purok four Buntong, Barangay Silangan, Santa Mateo, San Mateo Rizal, Mardi
Kampanyera. Yan, shout out. Shout out, dol.
Shout out.
Abangli, kay Jacqueline Narvaez, kay Lisa Lunyo, Brian Sangilan,
Shout out. Shout out.
Shout out.
kay Larry Batuon, kay Merna Nidik, Maricel Bunhan,
Shout out.
Shout out.
Shout out.
Rolando Duquisa Junior, kay
Shout out. Shout out.
Shout out.
Boom Beach, kay Leonard Cortez,
Shout out.
Shout out, dol.
kay Jalilinog, kay Mark
Shout out.
Shout out, dol do.
Shout out.
R J, kay Nick
Shout out, dol.
Shout out.
Bataykan, kay Arlie De La Cruz, kay Elizabeth Santos, Eric Eric,
Dagana. Shout out.
Shout out.
Shout out.
Shout out.
Albert Lasya, I'm Yours, Roldan Calduna, Jas Pafardo,
Ta. Shout out. Shout out.
Shout out.
Ildefonso Mercader, Revy Vincent, Susan Mujica, R J Bagabuyo, Erlinda Evangelista, si Nanay, kay Richard Canturia, kay Gregorio Milang Junior
Shout out, dol. Shout out, dol, ah. Shout out, dol. Shout out, dol. Shout out, dol. Yan, maraming salamat sa inyong lahat dyan, mga idol, sa lahat ng sumuporta. At gusto kong kamustahin yung mga sponsors namin, ng, uh, si Kuya Mar nasa Hawaii.
Oh, kamusta kuya?
Yan, kay Ma'am Det.
Kamusta sis?
Ah, kay Sir Ron. Ayan, kay Ate Jocelyn.
Hmm.
Kay Ate Mary, kay Kuya Ri.
Kamusta? Mm.
Ayan, kay Kuya Rick Incabo, Ate Wina Incabo.
Mm.
Ayan, kay...
Kay Sis Clarice Marga and Erika, wala na
Mm,
Umuulan na pa.
pod.
oh, ayan, shout out. Kay Adul Sam. So, maraming salamat sa inyo lahat sa inyong panonood.
Mm. Kay Charles Ramirez.
Ulan na, oh. Bug.